Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay pupunta po sa bayan dahil meron po tayong kukuhaing pera padala. At ito po ay galing sa ating mga butihing sponsors. Yan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne dahil sila po ay nagpadala ng twelve thousand five hundred thirty-three. Yan, at maraming salamat din po kay Ma'am Sandra. Bali, siya naman po ay nagpadala ng nasa nine thousand nine hundred twelve. Maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Gayon din po kay Ma'am Sandra. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, more blessings pa po sa inyong buong pamilya. At uh, si God na lang po yung bahalang magbalik sa inyo ng siksik liglig at umaapaw na mga pagpapala. Yan. Bali yun po ay ipinakisuyo po lang sa amin at meron po silang gustong pagbigyan at tulungan. Kaya ayun, kami po ni Bossing ay pauwi na po ng bayan. Open pa kaya sila? Honey? Ayan po, at bali na dito na po tayo sa bayan, dito po sa Cebuana, kung saan po tayo kukuha ng perang padala po ni na Ma'am Joanne, Ma'am Judy at ni Ma'am Sandra. Ayan, thank you po. Ayan po, at bali nandito na po tayo sa loob para po i-claim po yung padala ng ating pong mga butihing sponsors. Ayan, thank you so much po. Ayan po, at bali nakuha na po namin ni Bossing. At kami po ay papunta na sa bahay. Ayun pong bahay po ni Adjaw ay madadaanan po namin. Kaya dadaan na po tayo doon. Para isang lakad na laang po. Pagkatapos po natin kana Adjaw, diretso naman po kami sa Kanahaysen. Bali yun naman po ay karatig barangay din laang namin. Kaya idadaan na rin po natin. Pagkatapos po ay saka po tayo pabalik po sa bahay. Ayan, thank you so much po ulit sa mga butihing sponsors. More blessings pa po sa inyo para mas marami pa po kayong matulungan. Thank you, thank you po.
Ayan po at bali, nandito na po tayo sa Kanaadyaw. Bali yung uh, two K po na para kay Dayan ay kay Adyaw ko na lang po ibibigay. Tao po. Magandang hapon po. Ha, nasa si Adyaw? Adyaw! Halika. <laughs> Naga, gaano ka? Ay, ano ah, ako lang may dadaan. Ito para kay Dayan. Bali, merong nagpadala. Ito daw ay para kay Dayan. Ay, sa'yo ko na lang ibibigay. Tapos ikaw na lang bahalang magpa Gcash sa kanya.
Ay, papakulo ko.
Siya bagay nasa Maynila.
Oh.
Ah, oh, pang allowance niya.
Ay, bibigay ko kanya at pambili doon yung uniform.
Ah,
Salamat po.
yan, thank you po. Oh. Ay, kami tutuloy na at ano ah.
Ah.
Kami may pupuntahan pa. Sige, bye-bye. Dante, sasama ka? Ha? <laughs> Sasama ka? <laughs> Ano si Gio?
Ay, papadala ko pala ito.
Ay, oo, pa-Gcash mo na lang.
Magpapadya ko kami sa... Ha? Jamila na din? Nakita mo?
Hindi, nang nag, nag-chat.
Ay, iyo. Ay, yun pala. Hindi papadala ko na lang kay Jamila. Oo, sa kasama niya sa bahay.
Ah.
Yung kanya pinsan.
Ah, ayun.
Oo.
Ay, oo, pag sa Gcash ay mababawasan pa.
Oo, mababawasan ko.
<laughs> Sayang din.
Ano na lang, ipapadala ko na lang pala kay Tachat. Nasa kabig ko na lang dito.
Oo.
Hmm.
Sige, tutuloy na.
Sige ate, salamat. Bye.
Ayan po at bali, nandito naman tayo sa Kanahaisen. Ayan po si Aisin at nakadungaw sa pintuan. Nasaan si Inang Merna?
Wala, pinunta.
Ah, may pinuntahan. Ay, sinong kasama mo dito?
Ay, baon na ah. Wala, naglalakad.
Sakto naman po at ban si Inang Merna o hapadating. Ay, ako po may kailangang ibigay. Bayan na po si Inang Merna. Ako lang po may sadya sa iyo, Inang Merna. May sadya po ako sa iyo. Ayan po si Inang Merna at kadadating.
Nasakay.
Ako po'y maibibigay lang. Ito po ay pinapaabot ng ating butihing sponsor para po sa inyo.
Ay, salamat po. Sino pong sponsor?
Yan po ay from Ma'am Sandra.
Ay, maraming maraming salamat po, Ma'am Sandra. Malaking tulong po ito sa amin. Uy, ah, Hindi ko po masabi, ma, ano yung aking damdamin kung paano ako nagpapasalamat sa inyo.
Sa sobrang katuwaan po, hani.
Sobrang, oo, dahil po talagang sa buhay namin ay uh, malaki pong tulong ito.
At yan, salamat po.
Maraming maraming salamat po. Taga saan po, Ma'am, Sam- Ma'am Sandra?
Sandra po po.
Taga saan po?
Ay, hindi ko na po naitanong.
Ah, oo. Salamat po, ma'am, ng marami.
Yan.
Talagang kami po'y ano, ah, nagpapasalamat ng uh, maraming marami sa mga kagaya ninyong tumutulong sa kagaya naming mahihirap. Malaki pong tulong ito sa amin. Salamat po, ma'am. Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Yan, salamat din po, Inang Merna. At uh, ako'y may bibigay din kay Haisen. Oh. <laughs> Para sa inyo, sa mga bata.
Wow. Salamat po sa sponsor. Eh, tama-tama ako'y magpapagasol. At si R J ay may trangkaso at hindi makatrabaho. Ay sakto naman kami naubusan ng gasol.
Oo.
Ay, thank you
<laughs>
Kay...
po. Salamat po.
Ay, di makakapagpakarga ka na ng gasol.
<laughs> Malaking, um, malaki pong tulong ito. <laughs> Salamat po.
Ayan, naiyak po sa kaligayahan si Haisen. Maraming salamat po sa sa inyong kabutihan.
Ay talaga po,
Malaking tulong po iyon sa kanila.
Mm. Si R J masama ang pakiramdam.
Ah, masama pa ha?
dinala nga, dinala nga namin sa pagamutan, pero pinusa. At sukan-suka siya, napas mo daw.
Mm, saka masama din naman po ang panahon, hindi makakalaot at
Ay, oo. Mm-mm.
Napasmaya.
maano ang dagat, napasma.
Mm-mm.
Napasma, dapat nag, ano ng yelo, nagre-ice, ay napasma siya.
Oo. Sa sobrang init naman yung panahon, hani, nitong nakaraan.
May yelo sa
Ay, ako'y pwedeng maki-C R muna dito ah.
gumawa na. Gumawa nga lang ako ng tungko at sabi ko wala.
Saan?
Ay dito at oo, oh, gumawa lang ako kanin, anong kahapon.
Oo, at naubusan kayo ng gasol.
Kahapon, naubusan kami ng gasol.
Mga ganda namang magluto sa kahoy kung maningas ang panggatong.
Pag mainit,
Ay, ako makiki-C R muna. Hindi na kayang pigilan hanggang sa amin. Si Talalay.
natutulog.
Ay, si Dapoy nahan.
Ano sa galaan?
Twelve seconds later.
Sige, ay kami tutuloy na din.
Oo.
Ay, kay magpakarga na ng gasol at nang hindi ka nahihirapang magluto.
Oo, mga ulan ay
Oo.
nababasa.
Sige, tutuloy na kami.
Salamat po sa sponsor.
Inang Merna, kami po itutuloy na.
Ay sige, maraming maraming salamat.
Opo, oh, sige po.
Maraming salamat po, Ma'am Sandra.
Aha, sige po.
Salamat po sa inyo, sa inyong kabutihan. Mm.
Tara po, sing.
Ano? Asan pa diretso ninyo?
Ay, sa amin na po. Oh, sa bahay na.
Buseng, itigil mo lang doon sa gitna. Ah. Basta, itigil mo lang. Ah. Dito, itigil mo muna. Ah. At maganda ang view. <laughs> Maganda ang view. At tanaw na tanaw po pati dito yung aming bahay. At ako may bibigay sa iyo, Bossing. <laughs> Ako may ibibigay kay Bossing. <laughs> Maganda ang ngiti.
Kaya pala yung nagkakapera.
Ibibigay ko na po gawa ng pagdating uh, po namin. Diretso na po yan sa fish pond. Kaya dito pala ang ibibigay ko na. Bali si Ma'am Sandra ay nagpadala ng nasa nine thousand nine hundred twelve. Kung hindi ako nagkakamali. Parang nalimutan ko yung butal. Ay yung four K kay, para sa mga anak ni Madel at Udang, two K para kay Dayan, two K para kay Hysen, one K para kay Inang Merna. At yun daw sobra na nasa nine hundred ay sa iyo daw panggas. Kaya <laughs> ganda ng ngiti ni Bossing.
Thank you po.
Mapupultang ko yung ano ah, dalawa mong motor.
Thank you po, Ma'am Sandra.
Oh. Panggas daw iyan ha.
Salamat po, Panggas. Ako lagi naggasolina, di. Thank you po.
Ayun ay kaya po nabuo ay kanina ako po'y nagsukli dun sa uh, Cebuana. Gawa ng <laughs> uh, thank you po.
Yung pera ko ay sinukli. Thank you po.
Tara. Ako po ay ibababala ni Bossing sa amin. At si Bossing po ay diretso na ng fish pond. Kaya ibinigay ko na po kay Bossing.
Meron ng kulay.
Ayan po at bali bibigay ko na po kay Madel yung padala po ni Ma'am Sandra. Madel! Ah, pwede pala ah. O, may ibibigay sa iyo. Saan? Diyan na lang. Hello, baby!
Oh, ang ganyan.
Ba't nagmamaktol? Bali kami galing sa bayan at mayroong butihing sponsors na nagpadala sa inyo.
Dito dami-dami na ninyo.
Unahin ko na muna itong galing kay Ma'am Sandra. <laughs> Bali, nagpadala siya ng four K.
Tiya.
Ito ay para daw sa iyong mga anak. Kay Shane, saka kay Shan.
Dasa kulay ni Greg.
Shan? Ito ay four thousand. One, Two, three, four. Yan. Anong masasabi mo kay Ma'am Sandra?
Maraming maraming salamat po. Ito po yung malaking tulong. Bibili ko po ng gamit ng aking mga anak. Sakto't wala nang diaper. Maraming maraming salamat po.
Pambaon ni Nini.
Oo, oh, pambaon po ni Nini at pagkain ni Shane.
Yan. At bukod doon ay si Ma'am Judy at saka si Ma'am Joanne ay nagpadala na rin ng, ito na may alam mo na at uh, parang nagpa-estimate na sa inyong kusina ng parang gustong ipaayos din doon.
Ah. Ah.
Ay ipinadala na rin niya sa akin.
Ah.
Ay ito ibibigay ko na rin sa iyo at ikaw na lang yung bahalang humawak muna ha. At ito naman ay pinakuha lang sa akin.
Ah.
At gawa nga ng wala yatang uh, oo, ay pinak pinakisuyo sa akin.
Wala po kaming budget ay ngayon.
Ay di, ito ibibigay ko na rin sa iyo. At ikaw na lang ang bahalang magpagawa doon sa inyong kusina. Kung ano mang inyong plano doon.
Ah.
Ito ay twelve thousand five hundred thirty-three. Hawak.
Mm.
One. Tanggapin mo ang <laughs> Tanggapin mo ang umatikabong.
Nakakangilo maghawak ng pera.
<laughs> One. Nanginginig-nginig pa. <laughs> Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve thousand five hundred. Tikat ng thirty-three by di sa bag ko. Akin na ng dudukutin. Tama ba gani?
Mhm.
Mamaya ay kulang ay. <laughs> thirty-three pa hani. ten, twenty, thirty-three. Yan. Anong masasabi mo kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne?
Salamat. Napaka, maraming salamat po. Napakabait ninyo. Napaka, basta maraming salamat po. Napakalaking tulong po na ito sa amin. Alam ko pong maraming mas may deserve pa po sa amin. Ngayon po, <laughs> kami yung napili niyo tulungan.
<laughs>
Maraming salamat po.
Pati po si Madel ay naiiyak din sa sobrang tuwa po at hindi po talaga namin inaasahan yung mga tulong na ipinapadala po ninyo. Maraming maraming salamat.
Yung malaking tulong sa amin.
<laughs>
Maraming salamat po.
Ay, si Ma'am Joanne nga pala ay nag-chat sa akin. Katamo nasa inyo. May tinatanong siya sa akin. Ah, tingnan natin yung inyong kusina muna. Kami muna po ay pupunta. Na diyan ba kasi Udang?
Ay, ay, hirap ng paggupit.
Ah, akala ko na dito.
Paggupit ko sa
Ay, gawa ng di bagat binlag ko itong inyong kusina. Ah, ay sabi ni Ma'am Joanne, ay kung pwede pa daw kayang i Ihabol.
Oh.
Anong napansin niya na kapag ka araw ay para daw madilim dito. Lalo't nakasara ang pinto.
Oo.
Oh.
Oo.
Ay para daw madilim. Ay pwede pa daw kayang anuhan. Di halimbawa, ang plano ba ninyo dito ay ano, lalagyan ng lababo.
Oo. Ililipat po namin itong lababo diyan.
Dito ah. Ililipat na ninyo itong baydi ah.
Ah.
Kayo nga naman, para magandang tingnan han eh, maluag. Ay di maglalababo kayo dito, ay para daw madilim, ay pwede daw kayang halimbawa magpalagay ng bintana para maliwanag, lumiwanag ng kaunti.
Oo, tinanong ko na po si tinanong ko na po si Udang kanina. Ay, oo, oo daw po.
Ah, ah pwede daw naman.
Oo, pwede daw naman po.
Ihabol pa hani dito ah.
Oo.
Sa tapat ng lababo kung saan di yan hani.
Oo.
Ay ano bagang likod na yan? Patingin nga, tingnan nga nata.
Yung pong kuha din natin daw.
Ah, yung patingin nga ng likod para makita lang ng ating sponsors.
Hindi pa po dito namin. <laughs>
Ito po yung likodan ng bahay po ni na Madel. Yan. Doon po sa dulo ay C R na po iyon. Ito po yung pinakang magiging lababo na ninyo, honey.
Mm.
Pwede daw naman po ditong lagyan ng bintana para maliwanag doon sa inyong kusina.
Bintana. Um, hindi lang po masyadong kalaki.
Oo. Yung sakto lang.
Um, para lang po maliwanag.
Oo. Kahit papaano na may maliwalas tingnan kapag ka may bintana. Ay sige. Yun lang po. Oh.
Ay daw, bye.
Yan.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Jody, Ma'am Joanne, at saka po si Ma'am Sandra.
Oo.
Sa padala po ninyo, napakalaki pong tulong na ito sa amin. Maraming maraming salamat po.
Yan. Yan. Walang iyakan na. <laughs>
Kaya alam ko marami alam ko pong maraming mas may deserve pa sa amin eh.
Ayun po yung luha ng kaligayahan na eh.
Kami napili ninyo mabigyan.
Ah.
Maraming maraming salamat po.
Oo.
Salamat. Salamat din Tita Ini.
Oo, sige, oo.
Salamat din po sa inyo kundi dahil sa inyo hindi kami hindi mag maayos yung bahay.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Po, bali, mission accomplished na po ulit tayo. Maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy, kay Ma'am Joanne, at pati na rin po kay Ma'am Sandra. Maraming maraming salamat po sa inyo at more blessings pa po sa inyong buong pamilya. Sana po ay patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon Diyos. Thank you so much po. Ayan guys, at bali si Idro po ay walang pasok. Limang araw.
Opo.
Kaya po siya ay nandito. At siya po ay mag-unboxing ng mga sapatos. Yan po ay galing kay E K.
Thank you po, Tito.
Sa akin pong kapatid na si E K. Thank you, E K. Hala, unboxingin mo na. Matignan kung kasya.
Wow! Salamat, E K. Si E K po ay lagi pong nagbibigay sa amin ng mga sapatos.
Thank you po.
Lah-, halos lahat po kami ay nabigyan na ng sapatos niya. Hindi lang sapatos, pati po tsinelas. Thank you, E K. Lahat kami. Si nanay, si tatay, pati po mga kapatid ko. Lahat po eh.
What?
What? <laughs> Wow!
Wow!
Ganda. Patingin nga, baby, ng tapak. Ganda.
Oo nga po.
Maputi. Puting-puti. Wow! Thank you, E K. Ganda. Napakagaan patihan eh.
Mhm.
Mm. Dapat ay ito huwag mo susuotin kapag maulan. Yan. Dalahin mo na yan sa... Dalahin mo na yan sa Maynila pagluwas mo.
Opo.
Pedro, maganda ang ngiti eh. <laughs>
Thank you po.
Sino naman pong hindi mapapangiti eh, kapag may bagong sapatos.
Mm. Susukatin ko po.
At saka yung isa pa. Eh, galing din sa Tito Bukin, kay E K.
Mm.
Wow! Patingin nga. Ganda.
Ganda nga po.
Salamat, E K, sa mga sapatos. May pampasok na si Idro. May pamalitan na yung kanyang pampasok.
Opo.
Gawa ng kayo tuwing Martes at Huwebes.
Tuwing may P E po. Kasya po. <laughs> Parang, opo.
Sakto lang, kasyang-kasya. Kahit magmedyas ka, okay lang.
Mhm. Magaan po pati. Thank you po, Tito, sa sapatos.
Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!